Pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag. Wika ng anghel sa akin, halika at ipakikita ko sa iyo ang babaeng makakaisang dibdib ng kordero. Nilukuban ako ng Espiritu at inihatid ako ng anghel sa ibabaw ng isang napakataas na bundok. Ipinakita niya sa akin ang Jerusalem, ang banal na lungsod, na bumaba mula sa langit buhat sa Diyos. Nagliliwanag ito dahil sa kaningningan ng Diyos, kumikislap na gaya ng hiyas na haspeng sinlinaw ng kristal. Ang pader nito'y makapal at mataas at may labindalawang pinto. Bawat isa'y may bantay na anghel. Nakasulat sa mga pinto ang pangalan ng labindalawang lipi ng Israel. Tatlo ang pinto ng bawat panig. Tatlo sa silangan, tatlo sa timog, tatlo sa hilaga, at tatlo sa kanluran. Ang pader ng lungsod ay may labindalawang saligang bato at nakasulat dito ang pangalan ng labindalawang apostol ng Kordero. Ang Salita ng Diyos. Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. Magpupuring lahat sa iyo, O Panginoon, ang iyong nilalang. Lahat mong nilikha ay pupurihin ka at pasasalamatan. Babanggitin nilang tunay na dakila ang iyong kaharian at ibabalitang tunay kang dakila't makapangyarihan. Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. Dakila mong gaway upang matalastas ng lahat ng tao. Mababatid nila ang kadakilaan ng paghahari mo. Ang paghahari mo'y sadyang walang hanggan, hindi magbabago. Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. Matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa. Kahit anong gawin ay kalakip doon ang habag at awa. Siya'y nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao. Sa sino mang taong pagtawag sa kanya'y tapat at totoo. Talastas ng mga tao, dakilang paghahari mo. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, hinanap ni Felipe si Natanael at sinabi rito, "Natagpuan namin si Jesus na taga-Nazaret, ang anak ni Jose. Siya ang tinutukoy ni Moises sa kanyang sinulat sa kautusan at gayon din ng mga propeta. May magmumula bang mabuti sa Nazaret?" Tanong ni Natanael. Sumagot si Felipe, "Halika't tingnan mo." Nang malapit na si Natanael ay sinabi ni Jesus, "Masdan ninyo ang isang tunay na Israelita, siya'y hindi magdaraya."
Tinanong siya ni Natanael, "Paano ninyo ako nakilala?" Sumagot si Jesus, "Bago ka patawagin ni Felipe, nakita na kita nang ikaw ay nasa ilalim ng puno ng igos." "Rabbi, kayo po ang anak ng Diyos, kayo ang hari ng Israel," wika ni Natanael. Sinabi ni Jesus, "Nanampalataya ka ba dahil sa sinabi ko sa iyong nakita kita sa ilalim ng puno ng igos? Makakikita ka ng mga bagay na higit kaysa rito." At sinabi niya sa lahat, "Tandaan ninyo, makikita ninyong bukas ang langit at ang mga anghel ng Diyos ay manhik manaog sa kinaroroonan ng Anak ng Tao." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw po mga ginigiliw naming taga-subaybay. Tayo po ay nasa ikadalawampung linggo sa karaniwang panahon. At sa araw na ito mga kapatid, August twenty-four, ipinagdiriwang po natin ang kapistahan ng isa sa mga alagad apostol ni Kristo, si San Bartolome. Pero sa ebanghelyo natin ngayon mga kapatid, mapapansin po natin na sa ilang pagkakataon, laging nababanggit si Bartolome kasama si Felipe. Pero mapapansin ho ninyo sa ating ebanghelyo, sinabi sa unang bahagi, nakita ni Felipe si Nathaniel. At sa ebanghelyo po ni na San Mateo, Marcos at San Lucas, si Nathaniel na tinutukoy sa ebanghelyo natin ay walang iba kundi si Bartolome. At marahil matagal na ho silang magkakilala. Marahil matagal na silang magkasama. Kaya sila ay lagi nilang nababanggit, parang yung magkapatid na alagad, no? Nandiyan yung mga magkakapatid na laging binabanggit ng sabay. Marahil si Bartolome at si Felipe ay matagal na rin magkakilala. Pero ito yung kwento marahil kung paano naengganyo, ah, naimbitahan, nahila, nahatak ni Felipe si Nathaniel o Bartolome na sumunod sa Panginoon. Nang makita ni Felipe si Nathaniel, ano ang sabi niya? Natagpuan namin siya. Ang sinasabi sa kasulatan, natagpuan namin siyang tinutukoy ni Moises. At ano ang, sino ang tinutukoy ni Diyos ni Felipe? Ang ating Panginoon. Alam niyo, yung, yung pagbabalita ni Felipe kay Nathaniel ay isang magandang paanyaya sa atin. Bilang mga kasama sa pamilya, bilang mga kaibigan, katrabaho, ito ang magandang tanong sa atin. Papaano natin hinihila, sinasama sa kabutihan, sa kaligtasan ang mga kasama natin? Ito'y magandang paalala rin sa atin.
Na tayo, lagi tayong bina- sinasabihan, lagi tayong pinapayuhan, pipili ka ng sasamahan mo. Ha? Pipili ka ng, ng magiging kaibigan mo. Pipiliin mo yung sasamahan mo. Pero sana mga kapatid, araw-araw nagsisikap din tayong maging mabuting kasama sa ibang tao. Ah, lagi natin na naririnig yan. Ah, huwag kang sama-sama na kung kani-kanino. Huwag kang kaibig-kaibigan na kung kani-kanino. Sana tayo muna rin. Maging mabuti tayong kasama, kaibigan, katrabaho. Ito'y magandang imbitasyon sa atin. Na inimbitahan ni Felipe si Nathaniel na sana siya rin makilala niya ang Panginoon. Na sana siya rin baguhin siya ng Panginoon. Na sana siya rin iligtas siya ng Panginoon. Sa panahon natin ngayon, mga kapatid, kung saan nagkakanya-kanya tayo, naglilihiman tayo, nakakalungkot, tayo-tayong magkakapatid, magkakamag-anak, magkakatrabaho, naghihilahan, hindi pataas, pababa. Dinadawit natin, pinapahamak natin, nilalagay natin sa panganib, sa alanganin ang mga kasama natin. Sa tulong ng mga panalangin na magkaibigan na ito, ng dalawang alagad ng Panginoong si Felipe at si Bartolome, sana sikapin natin na sa ating pamilya, hindi na natin kinakailangan lumabas para magkaroon tayo ng mabuting kaibigan. Sana nasa loob ng bahay, nasa loob ng pamilya natin, ang ating mga tapat, una at tunay na kaibigan. At sa ating namang samahan, sa trabaho, sa organisasyon, sa komunidad, sana mga kapatid, bumuo tayo, hindi lamang ng isang samahan, kundi ng isang tunay na pamilya. Sa araw na ito, ipagdasal natin sa Panginoon na sana hilumin ng Panginoon ang anumang sugat na meron ang bawat pagsasama, na sana ayusin pa ng Panginoon ang anumang nasira sa isang pagsasama. Higit sa lahat, sana sa araw na ito, ipagdasal natin na wag lang tayong makakita ng mabubuting kasama sa buhay, higit sa lahat. Sa araw na ito, ipagdasal natin na tayo ay maging tunay at mabuti ring kasama ng ating kapwa sa kanilang buhay.
Samahan niyo po ako sa isang maikling panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, nagpapasalamat po kami sa iyo sa aming mabubuting kaibigan, kasama at kalakbay sa buhay. Salamat sa aming mga kasama sa pamilya, kasama sa bahay. Nagkakaroon man kami ng hindi pagkakaunawaan, ng pagkakaintindihan, Panginoon, Ikaw na po ang siyang magtuwid, magtama ng anumang maling namamagitan sa aming pagsasama. Panginoon, maraming salamat din sa mga pagkakataon na katulad ni Felipe, binigyan mo kami ng pagkakataon na mailapit at maibalik sa iyo ang aming kapwa na naliligaw at nawawala na sa tamang landas. Panginoon, Ikaw ang tunay naming gabay at kalakbay sa buhay. Turuan mo rin kaming maging kagaya mo, mabuti at tamang kasama sa buhay. Amen.